Tiniyak ni Pasay City Mayor Emi Calixto-Rubiano na mananagot ang sino man may pagkukulang kaugnay sa nangyaring pagtakas ng 10 bilanggo sa Malibay Substation 6, Pasay City. Ayon sa alkalde, agad siyang nagpatawag ng meeting sa Peace and Order Council upang magawa ng agarang aksyon at mahuli agad ang anim sa natitira pang takas matapos boluntaryong sumuko si Tirso Galit na may kasong robbery sa SPD, habang naaresto naman ang isa pang bilanggo na si Joshua Panganiban sa Taytay, Rizal at ang dalawa pa na sina Joey Hernandez E. Gabriel at Eden Garcia E. Rodriguez sa Noble Street, Barangay 59, Pasay City. Iginiit ng alkalde ang panawagan sa mga kaanak na tumakas sa preso na makipagtulungan sila sa mga otoridad upang wag nang umabot sa punto na sila ay mapahamak sa kanilang pagtatago. Bukod sa 30,000 pesos na pabuya kada ulo mula kay Mayor Emi Calixto-Rubiano sa mga takas, nagbigay na rin ng karagdagang 100,000 pesos na pabuya kada ulo si SPD Chief Police Brigadier General Kirby John Brion Papa para sa agarang pag-aresto sa anim na takas na preso. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang sinasagawang manhunt operation laban sa mga ilang pang nakatakas. Samantala, nakalabas na sa ospital si Police Staff Sergeant Arison Arid, ang pulis na inagawan ng baril matapos itong pagtulungan bugbugin ng mga tumakas na bilanggo. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.